Dito na lang ako Ayan, oh. 1.5 di pa.
Hello mga katita, this is Tita Barla. Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Ala, ang bagong tindera.
Ang haba. Dito na lang ako Ayan, oh. 1.5 di pa. Good morning mga kasari, mga katita. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Ito ay aking first vlog for the month of October. Today is October 2, 2023. I-update ko ang aking pamili kahapon, Sunday, October 1, 2023. Total kong pamili kahapon is 9565. Ang budget ko lang is 8565. So, lumampas po ako sa budget ng 1,000. <laughs> Isang resibong tong mahaba is ganito po kahaba ang isang resibo, isang tindahan. 5, saan ba? 5669. Kita ba? Yan. 5669. Tapos may mga add-ons na. At sa isang tindahan, yung second tindahan is 1335. Meron din akong mga napamiling mga gamot. Ito lang talaga ang bitbit ko, 7,465. Nakuha ko si 1,100 yung sa deposito ng San Miguel. Kinuha ko yon kasi madami na nga dito, hindi naman ganun yung mga bentahan. So at least nakuha ko na at pangdagdag sa puhunan sa tindahan, pangdagdag stocks dito sa tindahan. Kasi yun si tindahan na yon, yung si wholesaler, hindi pa niya sana ipapahatid yung mga bote-bote na San Miguel, 10 cases yon. Kaso parang minamartial law ko na siya kasi last request ko sa kanya is July. So sabi ko sa kanya, dadalhin ko na ngayong Sunday yung kahapon. So ayun, napilitan na siya, nagbayad siya ng 1,1, so nagiging 8,565. Buti na lang, may inabot si husband kasi nga nagkulang ako. So dahil ay ako'y na out of the budget dahil nga dito sa
Ayo.
Hi.
Palit ko kuan ti Del sa Downy ba?
Wala ko'y Del nga Downy. Downy is Downy ako. Ah.
Open.
Ha? Ayan. Ito ang reason na naglagpas ako ng 1,000.
Ano ba kita? Eh, sa listahan ko talaga, ito talaga yung listahan ko. So, ito si Bear Brand. Ayan, oh, si Bear Brand Swak. <laughs> Diba, chine-check natin, kinukuris ko yan pag naka... Ang Bear Brand Swak, bumili din ako ng Chuckie. So, nagkataon na si Chuckie, napa-free siyang bongga. Bonggang-bonggang pa-free sa Bear Brand Swak. Hindi ko lahat maipapakita sa inyo ang aking mga napamili. Ang ipapakita ko na lang kasi magiging mahaba na yun. <laughs> Ang ipapakita ko na lang sa inyo ang bonggahan na pa-free ni Bear Brand Swak. Ang presyohan nila nito is ganun pa din, per piece pa din, 11 pesos. Pero, so isang ganito, isang tie 8, so isang ganito, dalawang tie 16. Ang free nila is si Chuckie na 110 ml. Ayan, dalawa yung ganyan yan, nakalagay yung ganyan. Yan. Dahil ay bongga naman ang freebies ni Bear Brand Swak dahil nga Nestle. Basta ha, basta mag-free sila ng malakihan na price, dadalawa pa, check nyo lagi ang expiry. So, January 2024 lahat. Mabenta naman to si Chuckie at si Swak. So, napabili ako ng 6 ng ganito. So, kung 8 times 2, 16 times 6. So, 96 pieces po na Bear Brand ang nabili ko kasi may piraso po ang bentahan. So, 96 sila. 6 ka ganito. So, nag-free din ako ng 12 Chuckie. O, diba? Diba, kita nyo naman sa aking listahan, original listahan is, andito talaga si Chuckie. Si Chuckie at saka si Bear Brand Swak. So, binalik ko si Chuckie dahil ako'y nakasave ng 14.25 yung tindahan na yon. Minsan 14. 14. 14.25 ang Chuckie na yon times 12. So, nakasave ako ng 171 pesos. Hindi ako lugi nito kahit madami pa ang nabili kong Bear Brand kasi lagi namang may bentang-bentang ito. So, always check the expiry. At saka si Bear Brand na July 2024. Ayan. Ang hirap nitong si Bear Brand pag nag-sale-sale sila. Di ba nakaganon yan?
Di ba nakatayang ganyan, tapos iipitin pa nila so hindi mo makikita yung expiry kasi ang expiry nasa likod, nandito talaga sa gitna. Kaya ang ginawa ko, silipin ko talaga yan, puputulin ko yung isa at sisilipin ko. So, kasi pag isang tie, isang date yan. So tamang-tama, hindi pa rin ako luging-lugi. Kasi, yun nga, si Bear Brand Swak ay laging nabibenta. Si Bear Brand Swak at saka si Birch Tree ang nagko-compete ba. Ang bentahan ko nito is 13 pesos isa, from 11 ang puhunan. Ito naman si Chuckie, na dati ay meron minsan may 13.90, 14.25 na ngayon, bentahan ko ay 17 pesos. Oh, 14.25 plus 15% is 16.38. So matik na yan yung add to the nearest tens. So magiging 17 pesos siya. Basta ang nabili ko kahapon is mga bonggang pa freebies. <laughs> Downy na Garden Blossom, 6 plus 1 din ang ano niya. Si Sunsilk, at saka si Bear Brand Choco. Si Sunsilk ay 11 plus 1 yan. Si Bear Brand Choco is 7 plus 1. Ito din, bumili din ako ng 4 na tabo kasi may naghahanap na. Si tabo is, dati meron ako naubusan lang. Tapos naghanap siya ulit kasi tig-isa daw sila. Mahirap daw na laging naghihiramay. Tapos ito si Skin White na bagong item ko kasi mayroon naghahanap. Meron din ito, kaso nabentahan na. Ang nabayaran ko sa butika, una niyang hiningi sa aking pera is 276 pero nabayaran ko is 255. Dahil daig nitong 2 sira na 5 plus 1. Dalawa ang nabili ko nito. Ang isa nabili na. So ang isa, ginupit-gupit ko na lang. O diba? Marami akong pa-freebies ngayong araw na to. Hindi ko na maisa-isa kasi may lakad pa kami. We have to save the battery kasi may meeting. Pagkatapos ng grocery namin, nagpunta kami doon sa bukid. Punta kami doon sa bukid kasi may meeting kami. Magpinsan dahil yun nga ay kami ay magiging host sa reunion. Ang host kami sa reunion namin ngayong October 17.
Hey, ubos na. Magkano?
Ayaw na na siya kay naa na tay daghang 3. Yay, 5, 6. 5, 6 lang. Okay. Swak pa rin sa budget. <laughs> Balik tayo dun sa grocery. Hindi ko siya mahohol-hol ng kadami-daming ganon. So, pinapakita ko na lang sa inyo yung mga snippets doon <laughs> sa bayaran. So, thank you so much sa mga nanonood. Thank you for supporting my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, pwede naman kayo mag-subscribe, click the notification bell para updated kayo lagi. Thank you for watching, everyone, and then see you. This is Tita Barla. Please subscribe. Bye!